Hello guys! Nandito na naman ang mga Team Tutubi. Hulaan niyo kung saan kami pupunta nito. Yung clue, tingnan niyo yung bitbit namin. Tingnan niyo naman yung get up namin, guys. Hindi namin alam kung saan din kami pupunta eh. Bahala na. At ayun na nga, sa beach namin napagdesisyon ng tumambay. Marami atang mga sasakyan ngayon. Dito rin kami makikisiksik. Tara, samahan nyo kami. At tingnan nyo guys. O, di ba? Ang ganda. Kakarating lang namin. Ang lamig, lamig. Tingnan nyo naman yung mesa namin. Karton. Kung gusto nyo magtipid pero gusto nyo din gumala, dito na kayo pumunta guys. O, dala lang kayo ng upuan, chichirya, kape, solve na. At dahil nagugutom na si Ate Gladys, syempre, ano pa ba? Syempre, uunahin ang chichirya, di ba? Enjoy! Tingnan nyo yung mga ibon, guys. Diyan sila tumatambay kasi may mga taong nagbibigay ng pagkain para sa kanila.
Ilang araw ba to yung LBC?
Tingnan nyo ang daming ibon. May kalapati, may uwak, halo na. At dahil nga napakalamig, napagdesisyon na namin ni Ate Gladys na maglakad-lakad. Tingnan nyo guys, ang dami-daming tumatambay dito. Isa din to sa tambayan pag winter. At kung wala kayong dalang pagkain, pwede kayong bumili dyan sa tindahan. At sa amin ng paglalakad, ay nakakita kami ng sinaunang bangka. At tingnan nyo guys, may namimingwit. At dahil napagod na kami sa kakalakad ni Ate Gladys, naisipan naming bumalik sa pwesto namin. Tingnan nyo guys, giniginaw na ang mga kasama ko. At napasayaw na nga dahil sa ginaw. Tingnan nyo si Ate Gladys, nakuha pang mag-emote. Gusto niya daw mapag-isa guys. At sa wakas, naisipan namin magtimpla ng kape. Panlaban sa lamig. Sabay na rin chismis, syempre.
Kaysa, eh, okay lang kung may magluluto, no? Diba?
At dahil gabi na, ay naisipan na namin umuwi. At niligpit na nga namin yung mga dala namin. Dahil hindi naman pwedeng iwan, di ba? Wow, supportive wife si Ate Gladys. May pailaw pa. Salamat.